Good day mga idol, nandito kami sa probinsya namin sa Laiya, San Juan, Batangas at gusto ko lang i-share ang isang buong maghapon namin dito. Pagkatapos magkape, diretso na agad kami sa tabing dagat at laking gulat ko nung inabutan ako ng isang kamag-anak namin ng huli niyang isda. Dalawang dakot lang ibinigay sa akin kaya umahon na kami. Tapos dinala namin ang mga sariwang isda sa isa naming tiyahin para doon na lutuin. Sinigang ang naisip namin lutuin at habang nagluluto, naghanda naman ang isang pinsan namin ng panghuli ng native na manok para sa hapunan namin. Gagawin raw tinola at ayun na nga, kabi-kabila ang ginawang panghuli at nilagyan pa ng pain na mais. Oh, natumba na.
Duta.
Nilagay ng ano.
Ah, yan. Yun. Alam ko yan. Alam ko yan eh. Nakita ko na yan dito.
Maya-maya yan. Ah, kuya. Maya-maya nandyan na yan.
Habang nag-aantay na makahuli, eksakto namang naluto na yung sinigang na isda kapartner ng bahaw. Kaya sabay-sabay na kaming nananghalian.
Wala namin hindi nahuli sa nasuot. Sarap ng patalay na yan. Sariwan-sariwa.
Wala, si Brad nagtitim ng kamote.
Oo nga eh. Hindi ko nalagyan wala.
Madami eh.
Sayang.
May minatamis na saging pa. Maya-maya lang, narinig namin na may nahuli ng native na manok.
Oo.
Kaya nagpakulo na agad kami ng tubig at sinimulan ng imekos-mekos si native na manok.
Si Tarzan, pumasok na sa loob.
Yan.
Pasintabi po, pero ganito talaga ang pagkatay ng manok.
Ilang pa ka dito? Pa, hilahin.
Pagkatapos linisin, syempre, tinolang native na manok na ang kalalabasan nito. Sarap talaga sa probinsya, di ba? Kayo ba?